Kain na tayo, guys. Ba't mas nagustuhan mo to?
Sasagapin nga ng ano eh.
Bon appetit! Let's eat!
Kain, guys.
Kaya na nga yung lettuce. Ayaw mo pa talaga, ate?
Yeah, later.
Waiters, alligators?
Oh.
Ano yellow?
Ito na, ano ko. Ayun na, yung tibaso ta. Mga minamay tamay sa.
Ah, dito na ako ng 4 piece.
Hindi ka lang makatakbo sika. Teka pa lang tutugaw.
Sarap, pagkamay. Ba, ano ba?
Ano, Busoy?
Awan ko yung na lang. Lettuce lang. Ay, Sausawan ko bagoong na may mangga na may kamatis.
Sausawan niyo?
Bagoong na alamang. Ulin yung ano ma, yung
Yung kalamansi?
Di ba yung tipot mami ni Kalman? Pag gumatang kin manang bingbing mo.
Ti.
Ito yung kalamansi. Ang at, nabannog mo ito ni Maysan.
Ha?
<laughs>
Bigyan mo ako ng alin niyo?
50.
Para?
Para pili lang.
50 lang? Dagdagan mo pa siya, zero.
Mahal mo naman.
Siyempre. Diyosa.
Kain, kain.
Unahin ko yan.
Kain, guys.
Ni Manang gamin nakabunbun ko.
Mo, Shakon!
Ni Mamang tuloy tinapano. Nasa ni, oh.
Shakon!
Agin-agin!
Di man mo tayo yan?
Wen, Mang. Pinarga ni Manang.
Peke nga.
Ay, tayo.
Ang tagaminan, ah!
Malaki mo talaga nga agin-agin.
Siyempre, yun mo isang na di rin mga sige lang. Gaga.
Ah, nasa panghuli ka ng episode.
Hindi pa.
May episode season pala.
Season 2 na yun eh. First, unang episode sa season 2.
Ah, ah, hindi pa pala. Kala ko yung tatay ni ano. Yung nabuntis ni Georgie.
Pardon? Pardon?
Sa computer pala yan.
Sa rep ka mo. Sa rep.
<laughs>
Sa rep to.
Yung pinagalitan siya.
Ah, ang binaklas na!
Ba't di ka pa kasi kumain, te?
Busog pa kasi ako.
Tapos nakain ka.
Hindi ko ma-enjoy yung pagkain ko.
Ito no, nalaki na nila. Eh, nakikita sa bagong episode.
Ah. Yung boses nga ni Sheldon, ano na eh. Ano to?
Malalim.
Lalim na.
Sarap ng hotdog.
Di ba meron dyan yung part na ano, na inaano ni Sheldon na galit siya sa tatay niya? Ay, hindi, doon sa anong ano na pala yun. Sa, ano yung sa mga matatanda na sila? Ang tawag na doon?
Ah, sa ano?
Hindi ko alam.
Big Bang Theory.
May inano doon si Sheldon na parang nahuli niya yung tatay niyang may ibang babae.
Babae.
Pero ang ano pala nun, sila ni Mary. Parang nag-ano silang dalawa, tapos si Mary, nag-ano ng ibang boses.
Mm.
Tapos parang may ina-ak-ak-ak si Mary doon. Yun ang narinig ni Sheldon.
Ah, wala na talaga. Buti kung yan ang bumili, di kanina pa yan bumalik na walang kalamansi.
Nagalang kalma.
Eh, di sa nanay ni Insoy. Ginamit ko pala yung kalamansi lang.
Uy, binalik.
Lettuce, please.
Pero gusto ko din mapanood yung ano eh. Wala na kasing bagong episode dyan sa Netflix.
Andun na,
Ganun ba?
nandun na daw si na MM ah.
Yung ano, yung tawag neto. After nung sa may ama nung hurricane, nasa London sina Sheldon ba yun? After, yun na yung pinakahuling episode dyan sa Netflix eh. Yung kasunod doon, hindi pa na-upload dyan sa Netflix.
Mm.
Ah, wala ka ng chili oil.
Eh di wala pa pala dito yung matatanda sila.
Yung maliit.
Hindi, okay na to. Ay, gimas.
Tapos magkakaroon din ng ano, yung sa family naman ni Georgie.
Hmm? Mm-hmm. Ming. Ming.
Yeah.
Ming.
Mm.
Ay, na hotdog.
Mm. Wag sa first time kami ah.
Feels so good.
Arte ng pusa, ayaw ng buo, kailangan pag himayin.
Ayaw niya nung nakaslice.
May himayin pala.
Ay, gusto ko tuloy lang.
May bibigay sa
Tanga. Magpalang. Nuno.
What daw?
Wala ah.
Eh, buhok. Patay na siguro.
Timunon.
Hindi. Kasama na naman siya, no?
Ban.
Sabi niya.
Tungangot may sama.
Kay Martin na ako kaya mo. Ano nga, masarap ang
Ah, siomai. Ay, siomai.
Alam mo ba't ayaw pa ni ate mo kumain, Michael? Pero kanina, ang dami ko nang linutong ng onion with egg. Tapos pandesal kami. Bitin pa siya, nagluto pa siya ulit tatlo. Tapos anim na sibuyas. Kaya busog na busog pa siya.
Manang di ko man.
Wala pang chat si MM?
Ma.
Andun na daw sila sa ilog. Ah.
Ano sinasabi, ano?
Ang ganda daw sa... Ano ba?
Ate! Ay, nakaakyat na. Wag na.
Kinakain naman ni Buntis.
Hindi ah.
Kinain niya na nga eh.
Iba pa yun. Yung binigay ko pa dyan sa lapag yun.
Ang laki nung nagawa ko. Ang laki nung nagawa.
Na.
Tap.
Manang nakita mo yung cellphone ko?
Hindi. Wala ka namang hawak kaninang pagbaba mo.
Meron.
Ayun, yan lang yun. Yan lang kanina. Ito, oh.
Also,
Matikman mo yung hotdog, masarap.
Masarap naman talaga basta bagong ihaw. Tamtid na pala gidwa-duwa nga lek. Tanda. Yung tatang na. Duduwa nga yung lagay, tigdana.
Ay.
Wala nang pakwan dun sa susi ko.
Nung sinabantot ng langka.
Wala ko na siyang kumagat ko lang. Ano yung excited.
Mama kita na mama.
Kailangan ko.
Nabanog ako ni sis.
Katugaw-tugaw ka lang, nabanog ka nga sigidan.
One. Thanks.
Di ka pala gamin mangan yan na siya.
Nangan ngamin isuna nga na siya at tatay. <laughs>
Ad-adu pa'y may subo na.
Matamis daw. Magusto nga lang niya. Hindi pa niya lalagyan ng toyo. Kalamansi lang daw tsaka paminta.
Hindi mo lang kamo sinabi pa. Ang inutos mo pa lang sa akin yung kalamansi. Sinisiraan mo na naman ako, ma.
Nakatiyempo ko ng magandang hiwang liempo. Yung mga tanghali na, wala nang liempo. Butit maaga pa ako ng malengke na 9.
Uh,
Ang kusina mo.
Iba nga talaga ng schedule.
Ayaw mo pala tinimplaan, mamang?
Hindi.
Parang expire na ito.
Ha? Eh, di ba kakabili niyo lang yan?
Expire. Ba't pa? Maganda to.
Wait lang po.
Ba't naibos mo na yung binili ko sa'yo?
Ano na natin?
Madidato yun, mamang.
Bukod pa yung binili sa'yo ni Maymay? Pinakadulo yan.
Alin?
Pipino. Nalaman na. <laughs> Ala!
Kaya. Kaya din.
Ah, tani.
Ano, Oma? Erika, ayaw niyo pa?
Mamaya nga daw. Video call pa daw sina ano.
Thank you for watching.
Wow.
Bye guys.
Hi, guys.
Kain. Grabeng init.